Tingnan nyo bro, daming huli ng pinsan ko. Pagka may mga huli, medyo nagkakaulam tayo dito. Yan nga yung kagabi oh. Bale, nagkilaw sila. Tapos, ayan. Sinabawan yung ano, yung parteng buto. Tapos yung laman, kinilaw. Ito naman, pawutput at may konting hindi ko kilalang isda. So, yun. May nangihinging pusa. Mamaya, nakailang beses na kitang binigyan ha. Mamaya na naman. So yun, lulutuin ko to, gagawin kong ano lang para hindi masira agad. Yung tinatawag na lang inununan. O sige, diyan muna kayo. Yun na nga, nilagyan ko na siya ng asin na may konting paminta. Tapos, binudburan ko siya ng suka. Ayan o, punong-puno ng sili. Itong suka na to, galing to sa lubi. Kumbaga, sukang, tawag dito, tinatawag nila sukang Bisaya. Pero ano yan eh, yung ano ba, sukang tuba. Yung bang umasim na tuba. Ayun yung suka na ito. So yun. Ayan, suka at saka asin lang yan. Wala akong pangsahog na iba pa. So, yun na yun. Lulutuin ko na to. Hintayin nyo lang ha. Yun na nga mga bro. Sinalang ko na nga yung mga isdang pawutput na ang sahog ay wala, kundi asin lang at saka sukang Bisaya na punong-puno ng sili yung aking sukang Bisaya. So, hintayin lang nating maluto at mamaya manananghalian na tayo.